Para naman sa ating mga mag-aaral, hindi madali ang inyong pinagdadaanan, lalo na sa mga hamon ng edukasyon sa panahong ito. Tandaan na ang bawat pagsubok ay nagpapatatag sa inyong pagkatao. Patuloy na mangarap at magpursige. Narito kami, mga SLP officers, mga guro, at mga magulang. Naniniwala sa inyong kakayahan. Sa ating mga guro, kayo ang ilaw at gabay ng kinabukasan ng ating bayan. Ang inyong sakripisyo at walang sawang pagtuturo ay tunay na kahanga-hanga. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagmamahal at dedikasyon sa propesyon. Muli, magandang hapon po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, Miss May. And now, to affirm our dedication of this literacy mission, let us please po, tumayo po tayong lahat. At mga magulang, tayo po tayo lahat. Para sa ating panata, para sa bawat bata. Kami, ang mga guro, magulang, mag-aaral, at katuwang nagkakaisa sa iisang mithiin. Buong puso naming pinanunumpaan na walang batang maiiwan, na bawat isa'y aming aalalayan, at bawat pangarap ay aming iingatan. Sa hirap at ginhawa, sa hamon at tagumpay, kami ay maninindigan, magmamahal, at magsisilbi. Sa ngalan ng aral, itataguyod namin ang pag-asa, ang kinabukasan, at ang dangal ng kabataang Pilipino. Ito ang aming aral. Maraming salamat po at pwede na po tayong umupo.
Thank you so much, ma'am. Now, let us proceed to the symbolic signing of our commitment wall. As